Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites na legit. Dahil nandito na ang segment na kinahumalingan pilit na hinuhula ng
The Who!
Daho!
mm, hashtag
Okay. Ha?
Hashtag
Ham
Ham
Ham.
actor till the end.
Actor Till the End.
Ayan na.
Grabe naman yan.
Eto nang, char, hindi pala sa akin yan.
Grabe naman yun.
Eto na ha.
Oo, oh, kanina yan. Till the end.
Sa hashtag ko pa lang, given na kung ano to. So, yan na yon.
Oo.
Yan na yun, no? The ham actor till the, alam nyo, ano, sobra daw pala yung ano ng director na ito sa isang aktor. Ang aktor na ito ay hindi young actor.
Junior.
Hindi rin siya junior.
Senior.
Hindi rin naman sobrang senior. O, oh, ayan.
Middle age.
Siguro ganon. Yun. Ano, sabi daw nung director, talagang uh, nababaliw na siya. Dahil sobrang ham actor ni aktor na mula umpisa pa lang daw ng shoot nila o taping nila hanggang sa matapos sila mag-last taping day, walang improvement daw si aktor. Sabi daw talaga ni director, Diyos ko, magkaka-mental health issue ako dito. Ganun. So, gusto niyo pa ng clue? Wala ng clue <laughs> kasi parang given na to. Basta ang uh, tel...
Ang dami ng ganyan eh, di ba?
Ang dami nga. Pero ito namang si aktor na to, sa totoo lang, uh, sumikat, laging maraming project, hindi na, halos hindi nawawalan ha. Pero yun nga, talagang yun ang reklamo sa kanya. Ham actor.
Huwag na silang bigyan.
Ham actor till the end.
Bigyan mo ng ham.
Oo, di ba? Oo, di ba? Magpapasko na, bili ka ng ano,
Mm.
Yan.
silente.
O, so sabihan natin si kay Direk,
Regalo.
Excelente.
Direk, regaluhan mo na lang daw ng ham.
Paregalo. Mm.
O, yun na.
Yeah.
Ayun.
Huwag mo na akong babatiin, o kaya para mabilis. O, yan.
<laughs> Ah. Ano?
Hindi, si ano. Talaga si ano.
Next, sige, sige, sige.
Next, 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 next.
Ay, maganda to ba? Wala mga...
Hashtag binastos.
Binastos.
Ay, akin yan.
Sige.
Hindi to sexy star.
Ayan.
Oh, ay kasi binastos nga, no?
Oo. Ano ito? Um, act male actor host. Gwapo, sikat. So, sa show na kinabibilangan niya, meron isang matigas na ulong staff. Oo, na kung talak-talakan siya, akala mo, ano, ordinaryong tao lang tinatalakan niya, eh host yun. Eh, nagtitimpi yung actor. Feeling na binabas, ayun, kahit nababastos na siya, kasi nga ayaw niyang mag-walk out dahil nga yung show maaapektuhan, malalaman na lahat. So, nagsumbong na lang yung aktor sa, yung host sa director. At ang director ang nagtatalak doon sa uh, staff na yon para hindi mag-walk out at lumayas sa set ang aktor.
Actor-host.
Actor host.
Yes, dang gwapo.
Anong klaseng pambabastos ginagawa?
Oo, ano?
Eh, hindi ko basta sinabi, basta sinabi lang sa akin, hindi ko na alam. Ayoko ng detail.
Ah, okey.
Ay, ayoko ng
<laughs>
Ayoko ng details.
details. Ay, alam mo to si Dean, entitled din talaga eh, no?
Huwag. Hmm.
Hindi, baka mamaya, meron,
Eh, ayoko ng details.
Oo.
meron ka ba din?
<laughs>
Parang mainit ang ulo mo sa buong episode.
Hindi lang kaya tatanong ko, no, basta yung
Kabilugan ba ng buwan?
Kasi siyempre hindi pwede
isang staff na to the point na, ay mabait yung aktor na to, wala tong, ah, wala tong masamang tinapay
Reklamo.
Clue.
Ah, clue naman.
pagdating sa trabaho. Gwapo nga si Kat, mestizo, maputi.
Ba yan, daming-daming gwapo.
An ano ba yung clue? Guwap.
Oo.
Yung pangalan ba nito may katunog?
Wala.
Agad?
Ay, parang alam ko sinasabi mo.
<laughs>
Oo.
Hindi ba siya?
Hindi.
Hindi siya.
Ewan ko sa inyo. Sige na nga, bati ka na.
Ah.
Tama, ano ba yung happy birthday na lang? Wala akong babatiin.
Ma- ma-
Okey.
One Freedom Society na lang.
ma- mainit talaga ulo ngayon.
Ayun. Ah, nakalimutan ko yung pamangkin ko pala si Aginardo sa States.
Katsuki.
Oh, oo.
Katsuki.
Si Lolita de
Katsuki.
<laughs>
Oo, Lolita.
Dios.
Tapos ka na.
Pa!
Ay, hindi ba? <laughs>
<laughs> Kumakakamusta?
Kamusta na?
Ay, Katsuki, yes. Next.
<laughs>
Hashtag na wheelchair.
Na wheelchair?
Grabe, ano? P W D na.
Grabe naman 'yan.
Ito na nga ang kwento, mga kamarites.
Ah.
Nasa isang ano ako eh, uh, nasa isang ganap.
Saan?
Ta- ako talaga!
Oo, 'di ba?
<laughs>
So, ik- so ikaw
Eyewitness ito.
Siyempre.
pala mismo.
<laughs>
Hindi, hindi, nasa isang ganap ako. Tapos may nagkwento talaga sa akin na very, very reliable source. Kasi nga, kada may pinupuntahan akong ganap, mapa-artista, mapa mga tao dun sa production, kahit yung mga tao na, huy, lagi kami nanonood ng Marites, ganyan-ganyan.
Mm.
Tapos, syempre, hindi ko naman sila hiningan, oh, may blind item ba kay Chan? Hindi ko naman sila mahinga ng ganun.
You know, nagmalinis ka, di ba?
Hindi ako nagmalinis.
<laughs>
Parang ang sa akin, parang kung ano yung work doon, yun yung work ko doon.
Ah.
Tapos dito, syempre, kailangan natin mag-blind item. Ganyan. Tapos biglang na, na, napakwento sila. Sino yung ganito? Sino yung ganyan? Eh siya sabi ko, eh si ano, ganyan. Siguro dahil nga parang nadala sa kwentuhan.
Ah, nadala sila.
Sabi niya, oo nga no, alam mo may experience din ako dyan.
Ah.
Napaganon. Sabi ko, anong chika nga?
Oo.
Sabi niya, oh, ito na.
<laughs>
May show dapat sila sa regional.
Ah.
Oo. Ibig sabihin, pag sabi po yung regional, either nasa Visayas or
Hmm.
Probinsya.
sa Mindanao, ganon.
Oo.
Kasi nga, pag Metro Manila, mall show lang po yan within the city. Pero pag regional, probinsya yan.
Andun nga siya.
Correct. So nga, eh, hindi yun, hindi yun yung sa amin sa Beauty Derm. Iba yun, walang blind item sa amin.
<laughs>
Parang ang siste, ayan na, eh di parang may show sila, eh na-delay yung flight, delayed flight yung eksena na sasakyan nilang eroplano. So yung mga artista, tumambay muna ngayon sa lounge.
Yes.
Kasi syempre naka-business class, ganyan-ganyan, churot.
Taray.
Tapos, nung nasa business class, si ate mong girl na nasa hashtag na wheelchair natin, si ate girl, ibig sabihin siya ay isang um, considered as up and rising na uh, pa-leading lady din naman ang peg niya, oo.
Napabongga daw sa pagnomo ng alak.
Aray.
Si ano ba 'to?
Nalasing. O, habang nasa lang siya, shot siyang
Habang nasa lounge.
Oo, 'di ba?
ganyan. Siya, para kunyari, psh, shot, psh, shot, ganyan.
Nasobrahan. Oo, senglot.
Tapos,
Feeling mayaman,
Mm.
hindi na feeling mayaman.
parang yung guest natin, 'di ba?
Mm.
Hindi, hindi na feeling mayaman. So, super shot daw.
<laughs>
Talagang parang, ate, lounge ito, hindi ito, ka, ano,
Bar.
Bar.
hindi ito bar or kalsada, ganyan. Tapos ending, di na, di, dumating na eroplano, sumakay daw sila sa eroplano, ganyan.
Mm.
Tapos, edi, lipad, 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 lipad.
Oo.
Pagbabang pagbaba daw nila,
Naka-wheelchair na.
Mm.
eto na.
Di makababa.
Yung mismong artista yung chumika dun sa kakaibigan niya na, friend, si girl na wheelchair. Kasi daw hindi na daw kineri.
Hindi na kaya, oo.
Talagang enggang-engga daw.
Aray ko, ngenge na.
Senglot na senglot.
Kaya baka maiksi lang yung flight kasi, 'di ba?
Enggang-engga daw si girl. Kasi nga na-delay yung flight, di ba? Napatambay sa lounge.
Oo.
So clue kay na wheelchair.
Ah, basta na blind item na din siya dati. Kasi kung babalikan niyo yung kwento ko, di ba?
Oo.
Sabi ko nga, di ba? Eto na, sinabi ko, si ano yun? Tapos napakwento siya, ay, oo, na ganito rin siya, na-experience din ako sa kanya. Na blind item na siya sa atin dati.
Mo.
A- ako din yung nag-blind item sa kanya.
Oo.
Sabi ko, siya ulit? Eh, at least ibang kwento naman ito.
Oo.
Oo.
Tapos, ang clue natin dito ay, kasi nasabi ko na na blind item. Basta yun na, ayoko na din. Uh, dahil, like,
Sige, more
Ano
Oo.
pa.
na?
Di siya si ano, hindi
Saan? Si Mitch. Oh, habang sinisilip ko.
andali.
Kasabayan ba 'to nung ano, yung na late sa breakfast, yung
Ah. Ang gandang-ganda pa naman ako dyan.
Wait, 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 wait. Ayan, ayan.
ah, we
Oo.
Sino 'yan, sino 'yan?
ah, okey, okey.
Oh.
Uy, super beautiful yun, no? Sexy, ah.
Yes.
Naku, yes.
Ah.
Mm-mm.
Pero
Correct. As in literal, kasi ang nakakita talaga, very, very reliable source. So yun na yung clue ko.
Okey.
Balikan nyo na lang yun. Ang hanapin nyo yung mga episode namin sa Marites. Hindi siya, hindi siya yung may kuture.
<laughs> Oo.
Oo. Mali, maganda to. Favorite din to ni Papa Ambe talaga.
Ay Ah.
alam mo na, mm.
Correct. Pero true ba?
Nandun, 'di ba?
Yeah.
Tama?
<laughs> Andun sa site namin.
Na-site nyo? Ay, in fairness naman. O, yan na muna.
'Di pa papakilala.
Oh, yan na, yan na.
Ay, may dagdag, may dagdag.
<laughs>
Ano ginawa?
Wala na, wala na.
Na.
Wala, para bang nag-aano siya
Magdadagdag lang ako ng clue.
Ay,
oo.
Oh, basta
ay,
<laughs>
napapanood ninyo siya sa T V.
oh.
Oo, alam
<laughs> Okay na yon.
Tuwing tuwing oh, okey, okey.
Ring. Wala na. Okay na yon. Every day.
Oo, correct.
Tuwing everyday.
Bumabati na muna ako. Ayan, o, di ba, ang bongga?
<laughs> Ah.
Hashtag na wheelchair. Okay, go. Eto na po, our Hermes Salon, University Tower two, Galicia Street, Monday to Sunday, ten A M to nine P M.
Ano kanina?
Baba tayo, Milk Tea Leon Ginto Branch. Nasa loob po niyan ang Yam-O. Meron din kami sa S M Manila, S M San Lazaro, S M
Oh.
Yung tablet, ano yung
North EDSA Annex, U S T Dapitan Branch, tapat po ng U S T sa Gate ten.
Na mag-ano
Oasis Dental Care, uh, maraming salamat Doc
Makilala.
Ah.
Yeye de la Peña, Tita Nina de la Peña, ang Premier Drip ni Sir Glenn
Siya ba yun?
Andun 'no,
Kanina?
Recto, ang Beauty Derm Mami Raytan, at syempre itong aking jacket na napakaganda from A-List Avenue. Thank you so, so much.
Tora, may A-list Avenue na siya.
No.
Yes, Prada Prada. Bakit? Mm, gano'n.
Hmm, tri ano?
Mm.
Shalane.
Ang Tokyo, Japan.
Ay, kita-kits tayo September twenty-three, Jensen.
O yan na.
Yay.
Oh, My Only Girlfriend.
Makakasama na niya man niya yung natural chair.
Oh.
<laughs> Hindi ko nakasama yung wheelchair.
Na wheelchair.
Hindi na.
Hashtag my only girlfriend.
My Only Girlfriend, sa'yo yan.
Ayan na, maganda yan.
Grabe.
Hmm.
Nandoon din ako sa umpukan ng mga chikadorang Marites.
Mm.
Kasi kamakailan, nag-celebrate ng birthday ang isang talaga namang sikat na sikat ding artista, lalo na nung kapanahunan niya kasi ngayon nanay na siya. Na marami rin mga friends uh, within the circle. At isa sa mga uh, close sa kanya, ito nga ang nag-post din na binati siya na talagang sabi niya, happy, happy birthday to you, my only girlfriend. Sabi gano'n. So nagulat lahat kasi
Siyempre.
Ay, parang Diyos ko na.
yung mga kabatch niya, yung mga kabatch niya, alam nilang close sila. Kunwari, sabay-sabay silang nilaunch sa isang movie, ganyan-ganyan.
Yun na.
Bakit yun lang daw yung sinasabi niyang my only girlfriend? Ang kwento pala, yung isa doon sa mga nakasabayan nila na naaktibo rin sa mga socmed, sa mga chuchu, eh parang nagkaroon din ng uh, ano, eng-eng nung doon sa, dat, sa ex-husband niya na happily married na ngayon, doon sa kanyang first love. Na nung ginawa yata yung movie, may ganyan-ganyan. Tapos simula noon, parang hindi na sila, civil na lang sila, hindi na sila ganun ka-close. So nagugulat ang lahat. Pero bakit pag may mga show kayo, pag may mga gathering na ganito, na, na reunion chuchu-chuchu, parang ang feeling namin, kumbaga halimbawa ko lang to ha, yung triplets, kumbaga yung Manilyn, uh, hindi yan, mas bata-bata dyan sa batch na yan. Manilyn, uh, Tina and Cheryl.
Tina. Cheryl, oo.
Hanggang ngayon, di ba, mga, mga close-close sila kasi sabay sila sila pumasok.
Mm.
Ito, ganun din ang akala ng mga tao, pero isa lang pala talagang sinasabi niyang only girlfriend niya talaga sa showbiz. At ito nga yung nag-birthday kamakailan na nanay na ito ng dalawang kilalang young performers, host,
Hindi mahulaan ni Diego? Ay pa parang kilala ko.
Mm.
chuchu-chuchu, di ba? At binati talaga nung isang award-winning actress na, yung award-winning actress na nagsasabi talaga, siya lang yung only girlfriend ko sa show.
Nasa I L C ba natin kanina yung award-winning actress?
Wala yata.
Ah, wala, wala.
Wala, wala.
Iba, iba.
Wala.
Okay.
Oo.
May
Iba. Ang clue lang, yun na nga.
Clue.
may daily show 'no?
Sabay-sabay silang ano, sabay-sabay silang ni-launch nung araw, tapos nagkanya-karoon ng kanya-kanyang controversy, et cetera.
Oo. Oo, alam ko ay yung isang ano na nare na ni-remake sa T V, 'di ba?
Pero nagulat ang lahat. Tama. Oh, yun na.
Tama.
Ah, yun na.
Hi, yung mga kabeshi namin dyan sa Connecticut, dyan sa U S A, si Roger Esmer, at saka si Jeric Dulicientos, ang aking B F F dyan sa New Jersey, si Joy Yang, si Lolita Di Dios Katsuki dyan sa Japan.
<laughs> Ayun na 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 na, hmm.
O, alam mo na, Lolita, katapusan na daw.
Lolita, ah.
And then, of course, Ate Jack,
Um oh,
Lolita.
Ate Jackie La Chica naman dyan sa Sydney, Australia, and Joy Rivera Dads dyan sa San Francisco.
Lolita.
At mga kapwa ko Uragon, hello po. Diyos Marina Banggi po sa Indogabos. And of course, ang aking mga kaibigan at kapamilya dyan sa Faces and Curves, Doctor Sheila Recasata.
Tama ba? Hula ko?
Ang galing mo, Doctor Sheila Recasata
Oo. Nabasa ko to eh.
Sino?
and Doctor J. Recasata.
Uh, Ideal Vision, Doctor Jessica D, and Gorgeous Smile.
Hinulaan niya ano.
Oh, yun na. Mm-mm.
Alam mo, nagulat din ako dito eh. Nung nabasa ko to, ah, napatanong din ako.
My Only Girlfriend. Diba?
Paano nangyaring, eh actually, yung sinabihan niya na My Only Girlfriend, ang alam ko, ang talagang B F F noon, yung ano ko, ah, ano ko talaga, oh, yung,
Friend? Oo. Ay, yung ano. Oo. Yung may magkapatid na ano,
Ano ba, ano ba yun? Sino ba?
hindi, yung talagang, ang talagang B F F nitong sinabihan niya,
Ay.
na My Only Girlfriend.
oo, na My Only Girl, ay ito.
Hmm.
Ah, oh, yun na nga, na, na may, mag, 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 may kapatid, tapos di ba may
Oh, di ba? Oo. Oo.
Okay, di ba, di ba?
vlog-vlog sila?
Yeah.
May sa may may may
Talaga pinalaban pa yun, ano, S J?
Oo.
subplot, di ba?
Itong nagsabi na to ay hindi naman niya ka-okay yan, yung isang friendship nila.
Galing. Mm. Mm-mm. Yun, oo, yung maingay doon at ano.
Ay, exactly.
<laughs>
Ayun ano.
Okay, mga Marites, hula na!
Ang dami blind item.
Oh, another blind natin. Ano ang susunod na episode? Hulaan nyo na kung sino-sino yun. Kaya yan pong daho mula sa Marites
Marites University!
Marites University!
University!